Tila napipikon na rin si Pangulong Rodrigo Duterte sa kakulangan ng tubig na nararanasan ng mga consumer ng Manila Water. Sa pahayag na inilabas ni Presidential Spokesperson Secretary Salvador Panelo, sinabi nitong inatasan ng Pangulo ang M W S S na puwersahin na ang Maynilad, Manila Water at kaukulang mga ahensya na ilabas ang supply ng tubig para sa isandaan at limampung araw na pangangailangan ng mga apektadong lugar sa Metro Manila. Babala pa anya ng Pangulo, personal nitong pananagutin ang kaukulang mga opisyal kapag hindi ito nagawa hanggang kaninang tanghali. Pero ayon mismo kay M W S S Administrator Reynaldo Velasco, imposibleng magawa ang utos ng Pangulo.
Uh, I think the, the recommendation that were given to him are not the right recommendation. I texted uh, Secretary Bingbong to brief the President what is the real situation.
Sabi nito, inilabas na nila lahat ng tubig na kayang i-accommodate sa La Mesa Dam na four thousand million liters bawat araw. Hindi na anya ito kayang higitan pa dahil bibigay na ang mga aqueduct at tunnel na dadaanan ng tubig.
So that is not the solution. Ang solution itong ginagawa natin ngayon. So I already assured the President that uh, through Secretary Medialdea that let's please assure the President that M W S will solve this at its level.
Ang solusyon ayon sa hepe ng M W S S ay mapunan ang one hundred fifty million liters bawat araw na kakulangan sa supply ng tubig ng Manila Water. Ang fifty million liters nito ay manggagaling sa Cardona Dam na pipiliting mabuksan ngayong buwan. Ang karagdagang one hundred million liters ay magmumula naman sa mga deep well na huhukayin ng Manila Water. May pahintulot na rin ito ng National Water Resources Board o N W R B.
Uh, sabi ko nga wala nang sisihan ito, pero just for your information, lahat ito dapat ginawa long time ago na eh.
Sinabi pa ni Velasco na walang mabilisang solusyon sa problema. Ang magagawa na lamang ng mga apektadong residente ay magdagdag pa ng pasensya at magtiyaga sa mga pila. Roderick Mendoza, U N T V, News and Rescue, Quezon City.